Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyo lahat. This is your guest Mama Secret Channel, a faith healer, also Matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is a monthly gabay for the month of May 2025 for the sign of Virgo. So Virgo, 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 welcome, welcome sa my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Virgo signs ang ating mga gilap? So guys, this reading is a general reading lamang, di lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel. And hit the notification bell for more videos update because maraming salamat po sa mga walang sawang pag-support sa aking channel. Lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, sabay pagpalain kayo ng Diyos at may kapal, siksik, liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice sa'yo ng ating angel spirit for the sign of Virgo? So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Virgo signs ang ating mga ganap? Tuklasin at bubulabogin natin. Angel Spirit, please give information pa. Okay, there is a Six of Wands for a victory is yours. Talaga may tatagumpay ka. No? May pagwagayway talaga na sinasabi na ito na yon. No? Makakamit mo na ang hustisya at makukuha mo na ang karapat-dapat para sa iyo. And there's something, the Sun card, I told you. At there's something of pure positive outcome. Na talaga pinapakita at binabahagi sa dito na may mga liwanag at maaaring magkaroon ng panibagong bukas at panibagong pag-asa. And there's a soul covenant partnership. Some of you guys know there's something unconditional love. No, yung parang galit na galit ka na pero iba pa rin yung pagmamahal na talagang ipinagkakaloob mo, diba? And there's something, the justice, sir. I told you, hustisya, diba? May hustisya. Huwag kang mag-alala. No, papabor at papabor pa rin sa'yo ang sitwasyon. Huwag kang mag-alala. There's a King of Pentacles, magkaroon ka ng security and practicality pagdating sa finances, no? Pangalagaan, proteksyonan mo ito. Additional messages. And there's a two of swords, there's a decision that you need to make. So, kailangan mo rin mag-decision dito. No, kailangan mo ng final decision dito, guys. So, magtatagumpay ka, kailangan mo lang kumalma. No, maging balance sa mga desisyon. No, titignan mo lagi magiging consequences, no, magiging outcome ng mga decision or actions mo. At the same time, guys, no, lagi mong pakakatandaan na magtatagumpay ka sa kung ano man yung mga bagay na gusto mo. No, yun lagi mong iisipin, no? Kailangan positive ka lang. What is the Six of Wands?
Represent with the Seven of Swords. There's a sneak and a cheating lying on you. Na maraming sumusubaybay, may kumukuha ng information sa'yo. No, kaya kailangan maging aware ka. No, magtatagumpay ka dyan, kailangan mo lang maging maingat at pagmasdan mabuti, no? Kung sino talaga yung totoong tao na nasa paligid mo, no? May mga taong nagsisinungaling dyan, maraming impostor, maraming mga echosera, di ba? Magiging aware, what is the Sun card? Represent with the Moon card. See, magbibigay liwanag sa lahat ng katotohanan with the truth reveal. No, there is something the moon represents with a dream coming true, or else, no, there is something revelation. No, may mga revelasyon kang malalaman, matutuklasan, lalantad. What is the Two of Cups? Represent with a Wheel of Fortune. There is something turning back. No, may iikot na ang kapalaran at maaaring pumabor na sa'yo sa sitwasyon mo kung ano man yung mga bagay na ginagawa mo. What is the Justice card? The Justice card represents the Ten of Wands, something a burden. Na maraming mga bigat, obligasyon, but definitely guys, titignan mo lagi magiging outcome and decisions mo. What is the King of Pentacles? Represent with the Ten of Swords. No, may mga taong sumasabotahe, may mga taong tumatraidor sa'yo, especially sa trabaho mo. No, may gusto ka dyan, may taong gusto kang tanggalin dyan, may gusto kang matanggal dyan. No? May mga taong sumisira sa'yo dyan. So, let's see what is the Two of Swords. Represent with the Six of Swords, huwag ka mag-alala, makakaalis ka dyan sa hindi maganda sitwasyon. No? Aalisin yung mga taong magsisilbing balakid, aalisin yung mga taong tatraidor sa'yo at nagsisinungaling sa'yo. Kaya huwag ka mag-ingat ka ha. May mga offer yan dyan. No? Kaya kailangan mag-iingat ka, hindi ka pwedeng pala desisyon. No? Hindi mo pwedeng grab ng grab yung opportunities na yan kasi hindi mo alam ano ba talaga yung hidden agenda niya. Po? Mamaya may mga bagay dyan na kaya niya binibigay ito kasi para mailaglag ka or para gisahin mo sa sarili mo mantika. Ganon. What is additional messages? But definitely, guys, there's a Five of Cups in reverse, something an acceptance. No, huwag ka mag-alala. Ano man yung mga bagay na gagawin nila, magkakamali sila. Dahil hindi mo to mapagbibigyan or hindi sila magtatagumpay sa anong gusto nila mangyari sa'yo. Dahil ikaw ang magtatagumpay. What is additional messages? And there's something the Temperance, so there's something guidance. Wow! There's the sun and the moon, no revelation. No, bago pa mangyari to, may paalala with a divine intervention. Na you are being guided and protected. Diba? Protektado at ginagabayan ka ng ating angel spirit. Kaya manalig, manampalataya at magtiwala. And there's an area of something moving forward na makaka-move on ka din. No? Sa hindi maganda sitwasyon, sa kalagayan mo, no? Sa sitwasyon mo, what is the Justice and request the Ten of Wands? Represent with the Tower moment for a major changes. So, malaking pagbabago na magaganap sa buhay mo.
No, malaking pagbabago na magaganap sa'yo na maaaring matatanggal na at matatapos ang nagsisilbing balakid. No, dahil may hustisya kung sino man taong sumira sa'yo, sino man taong naninira sa'yo, sino man yung mga taong niloloko ka at talagang hinihila ka pababa, huwag ka mag-alala. No, sila yung aalisin. No, sila yung lalong makakaranas ng mga bigat. No, what is the King of Pentacles and the Ten of Swords? Represented with the Death card. No, tinatapos na. No, tatapusin na. No, ang mga katrayduran, no, ang mga taong sumasabotahe, sumisira sa'yo. No, puprotektahan at papangalagaan mo na yung mga, ano man yung mga bagay na meron ka. No? And there's an Emperor, maging mature ka and being grounded, huwag ka magpapadictate. No, huwag ka magpapanipula. No, huwag ka magpapauto. No, huwag ka magpapadistract. Kailangan mo ng solid decisions na hindi nino man makakapag-epal, na makakalusot, no, sa ano man yung mga bagay na gusto mangyari sa'yo. So let's see, alamin naman natin at tagalapin natin anong ganap mo pagdating sa outcome. Pagdating sa outcome, there's a Queen of Swords. No, there's something to clear the boundaries. No, lilinisin mo na. No, alisin mo na yung mga nagsisilbing balakid, no, sisira ng eksena mo, and there's a high priestess. No, may mga unexpected moment, but definitely guys, no, malalaman mo to bago pa mangyari at maganap tong mangyayari na to. And there's a high five for lesson learned. Matuto ka na from the lessons. Mag-move on ka na. No, umiwas ka na sa minsan na naging lason sa eksena mo. Huwag ka magtitiwala sa minsan na sumira sa'yo, ha? Ang ahas kapag nagbalat kayo, ahas pa din yan. And there's a for something celebration. Some of you magkakaroon ng homecoming. There's something reconciliation. No, may babalik from the past. No? There's a Five of Swords, nagkakaroon ng self-sabotage dahil sa buong tiwala at paniniwala mo sa tao na yon. Nagtiwala ka kaya ka tinraidor. Kaya ka niloko. <clears throat> And because let's see, there's something guys with that Page of Wands, may magandang balita dito na magdadala sa'yo guys ng kawalan ng pag-iisip, no, para mawawalan ka ng negatibo. No, negative thoughts. No, kawalan ng pag-iisip sa mga negativities. No, tatanggalin lahat ng mga bagay na magpapastress at magpapadepress sa'yo. No, alisin yung ano nga naman yung mga bagay na tumatakbo sa utak mo na hindi nakakatulong for your growth and expansion. No, magiging mature ka na, hindi ka na nagpapapekto sa mga sasabihin ng iba. No, sa mga kasiraan na sinasabi nila against sa'yo. Hagilapin naman natin anong ganap mo pagdating sa finances and career. So let's see and watch this. Finances and career represent what?
There's an Ace of Wands. No, there's something, a new project, new plans. Dito papasok mga bagong proyekto. Plano. Na magkakaroon ka ng mga bagong ideas, no, bagong opportunities. There's a Page of Swords with a spying, looking, watching at you. Subaybayan mo. Alamin mo muna bago ka mag-take ng granted or mag-take ng opportunities dyan. Or bago mo kunin yung opportunities na yan, kailangan pag-iisipan mo mabuti. No? And there's something, the Four of Cups, no? Just reevaluate or analyze. No? Pag-isipan mo mabuti. Hindi ka pwede magpala desisyon. No? And there's a the Three of Cups, something celebration. Unti-unti ka makakaranas sa mga celebration. No? Giginhawa ang pakiramdam mo. There's a Devil card. No? Some of you guys katrabaho, no? Kaibigan mo ang tumatraidor, sumisira sa, especially with your family related. There's a King of Cups, no? There is something devoted supportive person. May taong sumusuport at gumagabay sa'yo dito. May ancestor guides ako nakita dito, ha? Mahal mo sa buhay na yumao. No, pagdating naman tayo sa love life, there's a Strength card. Lakasan mo na loob mo, magiging masaya ka. There's a Lovers. No, magiging masaya, masaya ka at kikiligin ka na ulit. Magkakaroon ka ng asawa o magkakaroon ka ng relasyon. There's a something, the Hermit card. Oh my God, this is something guys with a deep soul connections. Soulmate connection, free twin flame energy. And there's a Queen of Pentacles, maging practical ka lang pagdating sa trabaho na yan or negosyo. No, there's a Knight of Wands, konting tiyaga pa, no, makakamtan mo rin, mararanasan mo yung mga bagay na gusto mo mangyari. No, there's an Ace of Cups na mamahalin at tatanggapin niya at ipaglalaban at ilalaban ka. No, masarap mahalin at makatagpo ng taong ipapanalo ka hanggang dulo. No, what is additional messages? About naman tayo guys, about sa kalusugan mo. There's a Five of Wands, may gumagawa talaga ng karamdaman sa'yo. No, may mga nararamdaman ka. There's a Eight of Swords, parang feeling mo nakakulong ka sa sitwasyon. You're feeling exhausted, you're feeling imprisonment. Lutang ka, balisa ka, hindi ka mapakali. There's a Nine of Pentacles, no? Gusto nito gumastos ka, magastosan ka. No, lumapit to sa'yo, it's either nanghiram or either nangungutang. There's a Two of Pentacles, maging balance ka. No? And there's a Judgment. Pinapaalalahanan ka na you need to pay attention sa lahat na nangyayari sa'yo. And there's an Eight of Wands, no? Mayroong mga komunikasyon. No? Ibig sabihin dito, i-block mo daw tong tao na to. No? At the same time, kumbaga, there's something up, cost communication, trouble, success. What is additional messages tayo with the magical fire messages? Alamin naman natin yung kaganapan sa buhay mo pagdating sa mga advices and of course, with a pick a card, yes or no. Alamin na natin yan, guys. Let's watch this. With the magical fire messages represent what? Mag-ready na kayo na question nyo, guys, na para mamaya sa pick a card, no? Pwede kayo mag-questions doon. Pipili kayo ng sagot with a 1, 2, or 3, okay? Okay, let's proceed na tayo with the magical fairy messages represent what?
Emotional healing. No, magiging kalmado na ang iyong pakiramdam. No, mawawala na yung lungkot, mawawala na yung parang worries mo. And there's something business venture. No, parang lalago, lalakas ang iyong finances. Na mas magiging maganda na ang takbo ng iyong pagkakaperahan. And of course, there's something, guys, with the ask for what you want. No, humingi ka ng gabay yung mga bagay na kailangan mo, yung mga bagay na talagang para sa'yo. So let's see what is the Yin and Yang Oracle card represent what? For Yin and Yang Oracle card represent what? Represent with a quick no, mag-ingat ka sa mga nagbabalat kayo. Diba? Nagbabalat kayo, impostor. And there's a forming restructure. No, may solid foundation. Ibig sabihin dito, may protection ka na. No, ginagabay pero protection ka na dito. No, huwag ka lang magpapatapik or something na huwag ka lang magtitiwala sa mga tao sa paligid mo. And there's a something karma. Huwag ka mag-alala, may hustisya. No, may mga hustisya ako nakikita dito na maaaring pumabor sa'yo. And there's a close off, no? Kailangan mo protektahan at pangalagaan yung sarili mo. No, magkakaroon talaga ng reconciliation and reunite, no? May taong babalik from the past. Four synchronicities represent what? Four synchronicities represent with attractions that you are being attracted to anyone. Na maaaring gustuhin ka o maaaring marami nagkakagusto sa'yo. No, there's an Empress card for River na maaaring magbubuntis ka o maaaring magkakaroon ka ng bagong simula or blessings. At the same time, there's a rebel na meron dito nagre-rebelde. No, may nasense ako dito na full of negativities. So let's see what is additional messages with an angel spirit. No, with a romance angel for a Mystic Love Oracle deck. And there's a changes with the transition. Unti-unti na magbabago ang sitwasyon. No, kumalma ka. No, may mga bagay na unti-unti na magbabago. And there's a family and security. Magkakaroon ka ng seguridad pagdating sa family mo. No, iingatan mo na at poproteksyonan mo na yung pamilya mo. With a money matter represent what? And there's a wellness. No, kailangan mo dito, guys, ng Live a healthier lifestyle. No? Ibig sabihin dito, alagaan mo yung sarili mo, kumain ka na masusustansya. No? At the same time, there's something, a transformation, malaki pagbabago magaganap sa buhay mo. Don't be afraid for unknown. No? Huwag ka matakot sa mga bagay na hindi mo pa lubos na nalalaman. No? I-analyze mo, i-visualize mo, enhance mo yan. What is the angel's number represent what? And there's a 13 13 for the starting fresh. No, magsisimula ka ng panibagong eksena. Na magtiwala ka sa ginagawa mo, step out of your comfort zone. You are about to create something meaningful. All your skills and talent will bring your potential profit. Build your confidence, trust in your decision. Kailangan mo magtiwala sa sarili mo. Magtiwala ka sa decision mo. Magtiwala ka sa lahat ng mga bagay na ginagawa mo. Now, and this is something, guys, with a clarifying for life situation. No, liliwanagin na dito pagdating sa tungkol sa buhay mo. So, let's see what is additional messages tayo. With the clarifying for love, life situation. And there's something saving grace. Now, forgiving yourself and other heal the wound and set you free. Napakawalan mo. Na kailangan mong patawarin yung sarili mo, patawarin mo yung mga taong sa paligid mo. The more na bitbit mo yung galit at puot na yan, hindi ka magtatagumpay. No? Hindi ka makakawala sa mundong ginagalawan mo. What is a clarifying for love situation? And this is something healing mirage, no? See through illusions, navigate danger, and find solace in therapy guidance, no? Kumbaga, hanapin mo yung mga bagay na makakatulong sa'yo para makawala ka dyan sa lungkot at negatibong mundo na tumatakbo sa utak mo na parang feeling mo ang drama-drama ng buhay mo, na parang feeling mo puno na negatibo, no? Maraming tumatakbo sa isip mo, eh, yun yung kailangan mo pakawalan, yung negative thoughts. Now, what is a shadow works represent what? With a shadow works represent dark reflection. So, see, ibig sabihin dito with the dark reflection, ano man yung mga bagay na iisipin mo, mangyayari yon. So, ibig sabihin dito, gawin mo yung mga bagay na makakatulong sa'yo when you look into the abyss and abyss look back. No? Talagang ano man yung mga bagay na tinitignan mo, yun yung mga bagay na mangyayari sa'yo. No? Ibig sabihin dito, look at the bigger picture of yourself. No? Tignan mo lagi yung magiging kahihinatnan yung bawat action and decisions mo. No? Mag-ingat ka sa mga iniisip mo, tumatakbo sa utak mo. And this is something what lies within the hidden future. Ano yung mga bagay na nakatago sa hinaharap mo. And this is something, guys, with a burning evidence, no? Parang ano dito, guys, na may sumisira sa'yo, sinusunog yung ebidensya para hindi mo makita at malaman, no, na siya pala ang may gawa ng lahat. No? So let's see what is the part of the light represent what?
What is the part of the light? Faith in freedom, no? Palayain mo yung sarili mo sa pananampalataya at tiwala. I have calm my mind and trusted my doubt to God, releasing them all and trust in His perfect providence and surrender to His will. Finding true freedom in peace that comes from letting go and having faith. So see, pakawalan mo, is surrender mo. No, hindi mo kailangan kontrolin yun ng negativity sa dumadaloy sa utak mo. Kailangan mo pakawalan yan. No, wag mong sinasabi na kesyo ganto, kesyo ganyan. No, pakawalan mo yung mga negativities na yan. Hindi mo kailangan, kumbaga, mag-isip ng magandang eksena dyan sa negative na yan. No, walang magandang idudulot yung negative. Kaya wag mo nang ipinipilit at nilalaban. Pakawalan mo na yan. No? So let's see what is the yes or no question with a pick a card. Kasi minsan kung ano yung pumapasok sa isip natin, pinipilit natin yung tama kahit na mali eh. Diba? Alam na natin na makakasira sa atin, sige pa rin tayong sige. No? Marunong tayong pakawalan dapat, at magtiwala sa ating Poong Maykapal. With a pick a card, yes or no, let's proceed tayo with the number 1. And there's a no. No? Ang number 1 is a no. Barrier, too strong, access denied. No? Kailangan mo itanggi. Kailangan mo alisin, kailangan mong, kumbaga, huwag gawin. No? Kailangan mong, kumbaga, napaka-tibay nito para hindi mo mabuksan. Parang, ano na siya, nakain na siya ng negative. Negatibo. Kailangan mo pakawalan yung sarili mo dyan. Bago ka tuluyang lamunin ng ano na yan, negativities na yan. So, kailangan mo nang kumawala at kailangan mo na itigil yan. Now, and there's something with a yes, with a number 2, flow with the current natural progress. No, kumbaga, sumabay ka sa dagat, sumabay ka sa agos ng natural. No, alisin mo yung negative na tumatakbo sa utak mo. Now, with the number 3, represent with a yes, spiraling uprising tides coming out of your shell. No, kailangan mo na kumawala sa mga bagay na kinakatakutan mo. No, yung shell na is just like a comfort zone. No, kailangan mo kumawala sa mga bagay na yun dahil kukulungin ka niyan hanggang hindi ka makalaya. No, at hanggang sa hindi ka makawala. Magtiwala ka at tanggapin mo ang katotohanan na kung ano man yung mga bagay na ibinibigay sa'yo ay ayon sa kalooban ng Diyos. So guys, this is a monthly gabay for the month of May 2025 for the sign of Virgo. So Virgo, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang nila at makaka-resonate.
Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And guys, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. At maraming salamat po and see you the next video. Bye-bye and babush!